Dito tayo ulit sa Sigsag, mga idol. Nandito ulit yung mga unggoy, mga idol. Oh, naglabasan sila ulit. Tingnan niyo, mga idol, yan oh. Oh, yan mga idol. Yan sila oh. Oh. Labasan yung mga unggoy. Yan mga idol oh. Oh, yan yan. Gusto nilang kumain, mga idol, kaya pwede sila ditong pakainin. Kita may, yung isa pa yung kamag-anak nila, mga idol, yan si Bicolanong Laya. <laughs> Mga idol. Yan, yan, yan. Yan mga kamag-anak, yan ang mga kamag-anak namin, mga idol. Eh, kita naman yung pagala-gala lang sila dito sa Sigsag. Kaya kung gusto niyo makita, mga idol, pumunta lang kayo dito. Yan sila, mga idol. Oh, oh, yan oh. Yung pinakamaliit, mga idol oh. Oh. Yan mga idol, sila ay nangangailangan sila ng pagkain. Mga idol, yan sila oh, nagbababa dito. Yan oh. Moy moy. Oh, yan mga idol. Oh, ang dami dito, mga idol, ay marami nga napapatigil sila dahil sa naglabasan sila ngayon, mga idol. Dito lang yung mga idol oh. Oh. Yan mga idol. Oh, yan marami dito mga idol oh. Oh, oh. Sa Sigsag, mga idol. Oh, napakadami ng tao dito, mga idol, yan oh. Oh, mga idol. Dito lang yan sa Sigsag, mga idol oh. Yan mga idol. Sila man ay nagpapahinga rin. Nagpapahinga rin sila, mga idol. Oh, ang dami talagang unggoy dito. Ang dami kong mga kamag-anak dito, mga idol. Oh, yan na sila, mga idol oh. Oh, yan. Oh, yan mga idol oh. Oh, yan. Mababait sila, mga idol. Hindi sila nang-aaway. Oh, sila friendly sila, mga idol. Ayan oh. Yan pa sila, mga idol, papa oh. Mas malaki ang papa oh. Yan, di ba papa? Oh, yan mga idol. Bait ni papa oh, yan. Oh, mga idol, bait. <laughs> Baka agawin ang cellphone ko, mga idol. <laughs> Ayan oh. Yan ang pinakamabait dito, mga idol. Bait na mga idol oh.
Wow.
Kamukha ko ano, mga idol ano. Gwapo din.
A few moments later.
Ang kumbinsi, mga idol, pinabibili ako ng medyas oh, mga idol. Sige, mama idol, sige ano. <laughs> Pabili, di kumbinsin nyo sila para bumili.
Hello po. Ito sir, oh. Hi sir, ma'am. Ito po. Dati po siyang 229 ang single. Ngayon po is 299 na lang yung tatluhan.
Oh, di ba mga idol, ang galing.
Tapos meron din po kami dito. Ito, mga fashion namin.
Ayan, mga idol.
Meron Kaming casual.
Ang galing. Ayan, mga idol.
Sports socks. Ito, Sports socks natin.
Mga idol. Oh, yan. Mga idol, ang galing niyang mangkumbinsi, mga idol. Palibasa, ang ganda-ganda niya, mga idol. Ayan, kaway naman kayo, ma'am.
Pag bumibili kayo, daan po kayo dito. Gold toe socks.
Yeah.
Best material na po yan.
Yan. Dito lang yan, mga idol, sa SM Lucena, mga idol. Napakaganda niyo, mga idol. Ano masasabi po niyo dahil binilihan po kayo ni Bicolanong Gala?
Thank you po sa pagbili.
<laughs> Ako, mga idol, medyo nagulat ako kasi ang layo pa ng biyahe ko para pumunta lang dito sa SM Lucena, bumili ng Ray-Ban, mga idol. Kagagaling ko lang sa Sigsag. Ang daming unggoy doon, mga idol. Dinaanan ko sila dahil alam ko naman na mga kamag-anak ko sila. Pero dito, mga idol, totoo na, nandito na yung mga magaganda, mga idol. <laughs> Pasubo ako, mga idol, nag-shopping kami ni Bicolanong Layas. Eh, alam naman niyo kung saan kami galing, doon sa Kabundok. Mga idol, napunta kami dito sa SM Lucena. Mga idol, maraming na shopping, mga idol. Ano masasabi mo, Bicolanong Layas?
Ay, ta, grabe. <laughs> Napasubo mga bida.
<laughs> Pasubo, mga idol. Oh, mga idol.